Magandang araw sa lahat, ito ang kwento ni Long Chen. Kabanata dalawa. Kabanata dalawang Despicable Scum. Ang panggamot na likido ay pumasok sa kanyang tiyan, at mabilis na ginamit ni Long Chen ang kanyang isip upang gabayan ang nakapagpapagaling na enerhiya sa kanyang buong katawan, na nagpapahintulot na ito ay sumanib sa kanyang mga buto. Ang mga normal na martial artist ay hahayaan ang nakapagpapagaling na enerhiya na mag-assimilate sa loob ng dantian upang masipsip ito, at mamaya na lamang nila ito ikakalat sa kanilang katawan. Gayunpaman, si Long Chen ay walang spirit root. Kaya, ang kanyang dantian ay ganap na walang laman at walang paraan upang mag-imbak ng enerhiya. Ang tanging magagawa niya ay hayaang kumalat ang nakapagpapagaling na enerhiya sa bawat cell. Bagamat ang likidong panggamot na ito ay nabuo lamang mula sa mga ordinaryong halamang gamot, nagpakita ito ng nakakagulat na kahanga-hangang epektong panggamot pagkatapos dumaan sa mga pares at proporsyon ni Long Chen. Habang dumadaloy ang nakapagpapagaling na enerhiya sa kanyang katawan, hindi mabilang na mga butas ang bumukas. Para bang ang bawat cell ay nasa isang estado ng gutom habang silang lahat ay nagsimulang mabaliw na sumipsip ng espiritual na enerhiya ng langit at lupa. Boom! Isang mahinang pagsabog ang nagmula sa loob ng katawan ni Long Chen. Ang kanyang orihinal na selyadong mga meridian ay pinilit na buksan at hindi napigilan ni Long Chen ang kanyang sarili na magpakawala ng mahinang pag-ungol. Kapag ang iba ay nag-cultivate, gagamitin nila ang chi ng dantian upang unti-unting buksan ang kanilang mga meridian sa isang hakbang-hakbang na paraan na hindi magdudulot ng anumang sakit. Gayunpaman, hindi magawa ni Long Chen, maaari lamang siyang humiram ng panlabas na mapagkukunan ng enerhiya. Ang enerhiyang ito ay parang tubig ng karagatan na dumadaloy sa isang bukid ng ilog. Ang marahas at mabangis nitong kalikasan ay hindi isang bagay na kayang tiisin ng kahit sino. Ang sakit na ito, talagang maaalala ko ang sakit na ito. Nagngangalit si Long Chen ng kanyang mga ngipin. Kung hindi dahil sa isang masamang tao na nagnakaw ng kanyang spirit root, paano siya napilitang pumili ng ganoong kabaliw na pamamaraan? Bang bang bang, umalingawngaw ang patuloy na pagsabog mula sa kanyang katawan habang isa-isang bumukas ang kanyang mga meridian. Sa tuwing magbubukas ang isang meridian channel, masisira ang kanyang katawan ng matinding sakit. Nang tuluyang mabuksan ang lahat ng kanyang meridian, muntik nang makoma si Long Chen. Kinailangan niyang magpahinga ng dalawang buong oras bago niya dahan-daang binuhay ang sarili.
Dahil sa sakit na ngayon ay dumaan sa kanya, naramdaman ni Long Chen na ang mga butas mula sa kanyang mga daliri sa paa hanggang sa kanyang ulo ay bukas lahat. Sa bawat paghinga niya, hinihigop niya ang espiritual na enerhiya ng langit at lupa. Magaling, sa wakas ay makakapagpraktis na ako ng kultibasyon ngayong nabuksan na ang aking mga meridian. Naramdaman ni Long Chen ang kalagayan ng kanyang katawan. Sa pagbukas ng kanyang mga meridian, sa wakas ay maa-absorb niya ang espiritual na chi mula sa mundo sa pamamagitan ng kanyang mga pores upang mapangalagaan ang kanyang katawan upang maging mas malakas. Sa katunayan, bagamat kabubukas pa lamang ng kanyang mga meridian, ang pagbabagong iyon ay pumuno sa kanyang katawan ng lakas. Siya ay sumuntok, at ang sumisipol na hangin na kasama nito ay nagpangiti kay Long Chen. Hindi niya tiniis ang sakit na iyon para sa wala. Para sa mga ordinaryong cultivator, kailangan muna nilang pumasok sa isang tinatawag na Qi Sensing Realm. Sa sandaling naramdaman nila ang Qi ay nakapasok sila sa kaharian ng Qi Condensation. Gayunpaman, si Long Chen ay gumawa ng alternatibong landas. Sa pamamagitan ng paggamit ng nakapagpapagaling na enerhiya upang puwersahang iugnay ang kanyang sarili sa espiritual na Qi ng langit at lupa, nagawa niyang ganap na buksan ang kanyang mga meridian, nakatumbas ng pagtapak sa Qi condensation sa isang hakbang. Gayunpaman, hindi masasabing siya ay talagang nakapasok sa Qi condensation. Bagamat napalakas ang kanyang katawan hanggang sa puntong nasa ganoong antas ito, ang kaharian ng Qi condensation ay may kasamang mga condensing cyclone ng Qi sa loob ng Dantian. Kung walang Dantian, wala talaga siya sa Qi condensation. Bagaman pilit kong binuksan ang aking mga meridian, ang aking walang kwentang Dantian ay hindi pa rin kayang hawakan ang tunay na Qi. Kapag nakikipag-away ako sa iba, walang paraan na maaari kong panatilihin ito ng higit sa ilang sandali. Hindi pa rin ito sapat. Dumaan si Long Chen sa kanyang mga bagong alaala. Halos lahat ng mga bagong alaala niya ay tungkol lamang sa alchemy. Ngunit kalaunan, natagpuan niya ang tanging alaala niya na may kinalaman sa martial arts, ang Nine-Star Hegemon Body Art. Ang ikinagulat ni Long Chen ay ang Nine-Star Hegemon Body Art ay halos custom-made para sa kanya. Ito ay isang lihim na pamamaraan na may kakayahang maghukay ng higit pa sa potensyal ng isang tao. Hindi nito nilinang ang Dantian, ngunit ang siyam na bituin. Ang siyam na bituin na iyon ay nakapaloob sa loob ng katawan. Kapag nabuo na silang lahat, magiging katumbas sila ng siyam na Dantian. Nang makita niya yon sa kanyang alaala ay halos mapatalon siya sa tuwa. Ngunit habang patuloy niyang nauunawaan ang pamamaraang ito, naramdaman niya kaagad na parang nabuhusan siya ng isang balde ng tubig na yelo.
Upang linangin ang nine-star Hegemon Body Art ay nangangailangan ng hindi mabilang na mga medicinal pill. Upang mapawi ang unang bituin, ang Fengfu Star, halos kailangan niya ng walang katapusang dami ng enerhiya. Kung nais niyang umasa sa pagsipsip lamang ng enerhiya mula sa himpapawid, kahit isang daang taon ay hindi sapat para mapawi ito. Mahika, upang paikliin ang unang bituin, kakailanganin niya ng napakalaking dami ng mga tabletang panggamot. Kung wala ang napakalaking bilang ng mga medicinal pill, hindi niya ito magagawang linangin. Ang kanyang long pamilya ay nasira, at walang paraan para makabili sila ng napakalaking bilang ng mga tabletang panggamot. Dapat mag-isip muna ako ng paraan para kumita ng pera, bulong ni Long Chen sa sarili. Pagkatapos niyang magpalit ng damit ay lumabas na siya ng kwarto. Sa oras na ito ay lampas na ng tanghali. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay kakaunti ang mga tao na makikita sa kanyang napakalaking marangal na ari-arian, na ginagawa itong tila isang napakatiwangwang na lugar. Ang ama ni Long Chen ay ang Border Suppression Marquis. Kasalukuyan siyang pumunta sa Barbarian Border. Si Long Chen at ang kanyang ina ay kinailangang magdusa ng maraming mapanlinlang na tingin mula sa lahat sa kabisera ng Imperial sa nakalipas na ilang taon. Bagamat may posisyon sila ng isang marangal na pamilya, kumpara sa dati, sila ay lubos na naghihikahos. Sa kanilang buong ari-arian, mayroon lamang sampu o higit pang mga kasambahay na gumawa ng ilang part-time na trabaho para sa kanila dahil hindi nila kayang kumuha ng mas maraming tao. Masasabing sa lahat ng aristokrasya, sila ang pamilya sa pinakamasamang kalagayan, at si Long Chen mismo ang pinakamahirap sa mga mahihirap. Ang Phoenix Cry Empire ay kasalukuyang nasa isang ginintuang edad ng martial arts. Talaga, lahat ay nagpraktis ng martial arts. Ngunit tulad ng nangyari, ang trash physique ni Long Chen ay nangangahulugan na hindi niya kayang magsanay ng martial arts, na ginagawa siyang isang taong pag-iinis ng lahat. Katapat ni Long Chen ang kanyang ama, si Long Tianxiao. Siya ang pinakamalakas sa kanyang henerasyon at kasama niya ang pagbabantay sa Barbarian Border. Kahit na ang mga barbarian tribes ay malupit na umatake, hindi sila magkakaroon ng kakayahang humakbang kahit kalahating paa sa loob ng Phoenix Cry Empire. Si Long Tianxiao ang Diyos ng militar ng Phoenix Cry Empire sa henerasyong ito, samantalang si Long Chen ay isang basura na hindi man lang nakakaramdam ng chi. Imposibleng pigilan ng mga tao na maramdaman na ang ama ng tigre na ito ay may aso ng isang anak na lalaki.
Hindi mabilang na tao ang mangungutya sa kanya, ngunit walang pakialam si Long Chen. Gayunpaman, noong araw na iyon, kinutya ng anak ng Savage Marquis, si Zhou Yaoyang, si Long Chen sa pagsasabing hindi siya anak ng kanyang ama. Ang galit ni Long Chen ay agad na umakyat sa langit. Malinaw na iniinsulto ni Zhou Yaoyang ang kanyang ina bilang hindi tapat. Dahil sa galit ni Long Chen ay naging magulo ang kanyang ulo at walang habas niyang hinamon ang kanyang kalaban sa isang tunggalian. Gayunpaman, ang kanyang kalaban ay isang malakas na tao sa ikapitong heaven stage ng Qi condensation habang siya ay isang ordinaryong tao lamang na walang kakayahang makaramdam ng Qi. Siya ay karaniwang humihiling na mapahiya. Dahil dito, kalaunan ay binugbog siya hanggang sa mawala ng malay at muntik ng mamatay. Siya ay pinauwi at ang balita ay naging dahilan upang si Long Chen ay maging isang bagay ng pangungutya sa loob ng mahabang panahon sa kabisera ng Imperial. Iniwan ang kanyang marangal na ari-arian, dumiretso si Long Chen sa Hundred Herb Market ng kabisera ng Imperial. Iyon ang lugar kung saan ibinebenta ang lahat ng uri ng mahalagang sangkap na panggamot. Sa ngayon, ang kailangan niyang gawin ay upang maunawaan ang sitwasyon sa merkado ng mga halamang gamot. Sa kahabaan ng kalsada, medyo kaunti ang mga tao at nang makilala nila si Long Chen, hindi nila maiwasang ituro siya sa kanyang likuran. Gayunpaman, nasanay na si Long Chen dito. Pero sabay ngiti ng mapait sa loob. Ang kanyang sariling ama ay pinigilan ang buong barbarian na hangganan, na isang kamanghamanghang, karapat-dapat na gawa na nagpoprotekta sa buong imperyo. Gayunpaman, ano ang nakuha niya para doon? Ang mag-inang duo na ito ay naiwang magdusa sa pambubuli at nakakahiyang mga titig sa kabisera ng imperial, at si Long Chen ay muntik nang mabugbog hanggang mamatay. Paano ito maituturing na pagbabayad? Isang grupo ng mga tao na protektado ng kanyang ama ang lahat ay nagbigay sa kanyang anak ng mapanlinlang na tingin. Ito ang kanyang kabayaran. Binilisan ni Long Chen ang kanyang mga yapak. Bagamat hindi siya natatakot sa mga ganitong uri ng mga titig, palagi siyang magiging madilim. Ngunit sa sandaling ito, ang kanyang landas ay biglang hinarang ng isang grupo ng mga tao. Aya, ikaw ba talaga si Long Chen? Nabalitaan kong binugbog ka hanggang sa puntong hindi mo na makilala ang sarili mong ina, kaya gaano ka kasigla at naubusan ka ngayon? Sa harap ni Long Chen ay isang labing-anim na taong gulang na binatilyo na nakasuot ng magarbong damit at nginisyan siya kasama ng dalawang gwardya.
Ang taong ito ay ipinanganak din bilang isang marangal na tagapagmana sa isang aristokrata na pamilya at tinawag na Li Hao. Gayunpaman, ang kanyang posisyon sa loob ng aristokrasya ay hindi mataas at ang kanyang katayuan ay hindi maihahambing sa kay Long Chen. Pagkatapos ng lahat, sa Phoenix Cry Empire, ang maharlika at katayuan ay pangalawa lamang dahil ang lakas pa rin ang pinakamahalagang bagay. Si Li Hao ay nakatayo mismo sa gitna ng kalsada at kung gustong dumaan ni Long Chen, kailangan niyang dumaan sa kanya. Kung ito ang naunang Long Chen, tumalikod na sana siya at naglakad pabalik, ngunit ang Long Chen ngayon ay tumingin kay Li Hao. Umiling, at bumantong hininga, sabi ng mga tao kahit na ang mga asong sinanay na mabuti ay hindi nakakasagabal sa daan. Mukhang hindi ka kasing husay ng aso. Long Chen, mukhang hindi mo naalala ang lesson na binigay ko sa'yo last time. Kung gusto mong matalo ulit sa loob ng isang pulgada ng buhay mo, lumaban tayo sa martial arena. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Li Hao bago siya muling tinuya. Kaya nga sabi ko aso ka. Kumain ka na lang kasama si Zhou Yaoyang. Umiling si Long Chen. Ayaw niyang mag-aksaya ng oras sa ganitong klase ng tao. Kailangan niyang pangasiwaan ang sarili niyang mga gawain, kaya nagsimula siyang maglakad sa paligid niya. Long Chen, hinihiling mo. Hindi mapigilan ni Li Hao na magalit. Hindi niya inaasahan na ang laging duwag na si Long Chen ay talagang kikilos sa isang hindi sumusukong paraan na hindi man lang siya pinansin. Iniunat niya ang kanyang mga braso para hadlangan ang landas ni Long Chen. Bahagyang kumunat ang noo ni Long Chen, ngunit nang magsasalita pa sana siya, isang tao ang lumapit at sinumpa si Li Hao. Li Hao, ikaw ang humihiling nito. Sino ka ba para maglakas loob na takutin ang kapatid ko? Ang taong dumating ay isang napakatangkad na labing walong taong gulang. Ang kanyang taas ay pambihira lalo na sa pitong talampakan ang taas, na mas mataas kaysa sa alinman sa kanila sa pamamagitan ng higit sa isang ulo at napaka nakakatakot. Shifeng, hindi mo ito negosyo. Mas mabuti kung hindi ka nakikialam. Nang makita ni Li Hao si Shifeng, ang tanging magagawa niya ay kumilos ng matigas kahit na siya ay mahina. Si Shifeng ay isa ring marangal na tagapagmana na ang katayuan ay halos kapareho ng sa kanya, ngunit si Shifeng ay isang malakas na tao na umabot sa ikawalong heaven stage ng Qi condensation habang siya ay nasa ikatlong heaven stage lamang ng Qi condensation. Bilang karagdagan, si Shifeng ay may likas na lakas, na nangangahulugan na sa mga taong kapareho niya ang ranggo, iilan lamang ang kapantay niya. Sa makatuwid, walang lakas ng loob si Li Hao na haminin si Shifeng. Brother Long Chen, narinig ko na binugbog ka ng bastard na si Zhou Yaoyang.
Paano kung tulungan kitang ilabas ang iyong galit? Tumingin si Shi Feng kay Long Chen at naging galit ang kanyang ekspresyon. Tumingin si Long Chen sa malaking tao sa kanyang harapan, at ang kanyang puso ay nakaramdam ng kaunting init. Si Shi Feng lang ang nasa Imperial Capital na ituturing siyang kapatid niya. No thanks, my enmities is something that I will pay back myself. Huwag mo na lang alalahanin yon. Bahagyang tumawa si Long Chen, tinapak ang balikat ni Shi Feng. Nang marinig ni Shi Feng na sinabi ito ni Long Chen, naisip niya na maaaring nag-aalala si Long Chen tungkol sa kanyang imahe at kaya hindi na niya muling binanggit ang isyu. Tara, samahan mo akong mamasyal, nakangiting sabi ni Long Chen, at dinala niya si Shi Feng para mamasyal. Nang makita ni Li Hao na ang tingin sa kanya ng dalawa ay parang manipis na hangin lang, hindi niya maiwasang magmura ng galit. Long Chen, bata ka, kung may lakas ka ng loob, lalabanan mo ako sa isang tunggalian. Nakalakad pa lang sila ng ilang hakbang nang sabihin ito ni Li Hao at huminto sila. Mula sa kaibuturan ng mga mata ni Long Chen, isang malakas na hangarin sa pagpatay ang naaninag habang dahan-dahan niyang ibinaling ang kanyang ulo. Gusto mo bang makipag-duel sa akin? Napakalamig ng boses ni Long Chen. Bawat salitang binibitawan niya ay parang mga buto ng yelo na naging sanhi ng panginginig ng mga tao sa kanilang mga buto. Hindi maiwasan ni Li Hao ang manginig. Para sa ilang kadahilanan, naramdaman niya na ang Long Chen ngayon ay medyo naiiba. Ngunit ang kanyang malalaking salita ay nasabi na kaya kung sa oras na ito siya ay kumilos na parang duwag, kung gayon siya ay magiging katatawanan ng buong Imperial Capital. Bukod dito, sanay na siya sa paulit-ulit na pananakot kay Long Chen, kaya sa mga karanasang iyon, binalewala niya ang bakas ng takot na namumuo sa kanyang puso. Hindi masama, naglakas loob ka bang tanggapin ang tunggalian? Nanunuya si Li Hao sa malakas na boses. Walang problema, gayunpaman, gusto kong magdagdag ng ilang steak, sabi ni Long Chen pagkaraan ng ilang sandali. Nagdaragdag ng pusta, haha, halos hindi na kayang pakainin ng Long family mo ang sarili mo, ano ang ilalabas mo bilang pusta? Maaari mong gamitin ang ari-arian ng iyong pamilya, o paano kung maging alipin kita, malamig na panunuya ni Li Hao. Gayunpaman, ang hindi niya napansin ay nasa sulok ng bibig ni Long Chen ay isang mapait na ngiti na tila may nakatagong intensyon. Kuya Shi, maaari mo bang ipahiram sa akin ang iyong martial sword? Tanong ni Long Chen. Kunin mo. Medyo ayaw ni Shi Feng na makipaghiwalay dito, ngunit ibinigay pa rin niya ang kanyang espada. Tumango si Long Chen, at tahimik niyang itinala ang pabor na ito sa kanyang puso.
Patungo kay Li Hao, sinabi niya, ang martial sword na ito ay hindi mataas ang kalidad, ngunit ito ay nagkakahalaga pa rin ng walong libong gintong barya. Sa ngayon, bibilangin ko lang ito bilang limang libong gintong barya. Kung manalo ka maaari mong kunin ang martial sword, ngunit kung matalo ka, kailangan mong bigyan ako ng limang libong gintong barya. Kamusta ang tunog na yon? Nayanig ang puso ni Li Hao, ang espada ni Shi Feng ay ginawa mula sa mataas na kalidad na bakal at pinanday ng isang master. Talagang nagkakahalaga ito ng hindi bababa sa walong libong gintong barya. Ngayon, ang tanga na ito na si Long Chen ay talagang nagpasya na gamitin ang isang bagay bilang isang taya. Matagal nang nagsimulang tumawa si Li Hao sa loob. Muli siyang ngumisi, I don't know. Kung may matatalo, tatanggi ba siya sa taya? Huwag kang mag-alala. Ako, si Shi Feng, ay magagarantiya nito. Malamig na ngumiti si Shi Feng. Good, then let's go to Martial Arena to sign the contract. Kung ngayon ay hindi ako magpapatalo sa iyo, kung gayon sa hinaharap ay hindi ako magiging Li Hao. Hindi napigilan ni Li Hao na maging labis na kagalakan habang siya ay masiglang nagsasalita. Kalmado pa rin ang mukha ni Long Chen, gayunpaman, sa loob ng kanyang mga mata ay lumitaw ang ilang kadiliman. Si Li Hao ay isa lamang sa mga aso ni Zhou Yaoyang, kaya hindi siya pinansin ni Long Chen. Ngunit sa panahong ito, palagi silang nagbabalak laban sa kanya, anong klaseng hidden conspiracy ang nandoon? Gayunpaman, kahit na anong uri ng pagsasabuatan yon, ang katotohanan ay palaging malalantad balang araw. Direktang naglakad si Long Chen patungo sa Martial Arena sa labas ng Imperial Capital. Abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po.